<clears throat> Dito tayo sa ating talungan mga idol. So ating talong ay maliliit pa ang bunga. Yung diferensya ng talong natin, oh. May mga kinainan ng mga uod. Yan. Kasi pag hindi talaga tumama yung ano natin, yung mga pang-spray natin. At saka yung panahon ay hindi umulan dito mga idol. Ano? Ito yung talong ko idol. Namamatay na sana to. Wala nang dahon noon. Pero pangalawang bunga na to mga idol. Una-unang bunga niya, mga malaking bunga. At saka dumaan yung matinding init, natanggal na lahat yung mga dahon. Akala ko mamamatay na. Pero kalaunan ay nagkaroon siya ng muling pagbubunga mga idol. Yan o, mga maliit pang bunga mga idol. Yan. So yung ginawa natin ay nag-apply tayo ulit ng mga pang-spray at saka abono. Yun ang ginawa ko idol. So sa awa ng Panginoon ay nagkaroon ng bunga. Yan o, mga idol. So ang problema natin kasi ang tindi ng init, hindi magagamot yung mga uod. Maraming uod, yung stem borer ang tawag nila. Katulad nito mga idol, pakita ko sa inyo. Marami ditong stem borer tulad nito idol, yung nalalanta yung ano niya, yung ugbos niya. Yan, yan. Ito oh. Ayan, napuputol. At sa gitna nito mayroong butas. At makikita mo dito ang uod. Ito yung tawag na stem borer. Yung talaga napakahirap pigilan ang mga uod na to. So dito medyo marami-rami ng bunga idol, yun oh. Ayan, ito malaki na nga, hindi ko nakukuha noon. Yan oh. Malaki na oh. Yan. So bukas magpipitas tayo, makakakuha tayo ng kaunti dito. Kasi pangalawa pa lang pagpitas ngayon sa bunga na to idol. Kasi dati tagal nga hindi nagbunga. Ito rin ang sakit ng talong idol, mga idol, no. Tingnan natin oh. Ayan. Pag tinamaan at kinain ng uod, no, napasukan, ganito yung mangyari. Ayan, nabubulok.
So medyo mararami. So inaantay ko ang ulan mga idol. Yung talungan na ito ay malapit lang sa kubo ko. Yan ang kubo ko mga idol. Yan. So dito, so kanina ay nag-ano ko dito, ay nagdadamo. Yan ang mga idol, oh, yung ginawa ko. O yan. Damo ko dito. Ito yung mga idol, yung ano, yung stem borer. Oh, tingnan nyo. Iwan ko kung ano talagang maganda nito. Kasi ini-sprayhan ko mga idol. Tapos tiningnan ko pagkatapos ng spray, pagka bandang hapon, nakita ko marami ang nalalanta na mga ano, na mga ugbos ng aking talong. Pagtingin ko, ito mo nakikita ano yung uod sa ano, ito mga idol, oh. Yan, uod yan. Yan. Pagtapos ko ng spray mga idol, makikita ko pa rin na uod, buhay-buhay sa gitna. Ewan ko kung anong solusyon nito. Ano ba talaga ang pwedeng ikakamatay ng mga uod ng tulad nito, stem borer. Yan mga idol. Yan ang hirap sa talong kasi ang presyo ng talong mga idol ay hindi masyadong mataas, kung I mean mababa lang. Pero and then napakahirap alagaan ng talong mga idol. Sa mga katulad ko na nagpa-farm din. Yan. To, yun, oh, may butas sa gitna. Yan yung ninirahan yung mga uod. Yan. So malaki na ang nagasto ko dito sa pangalawang ano, upang mabuhay yung talong ko mga idol. Pero dati hindi ako na pilmirong ano nito, yung ano talaga, unang-una talaga, hindi ako masyadong gumasto. Pero ngayon malaki na ako malaki nang nagasto ko dito. At saka maliit pa yung ano ko, wala pa akong income dito. Hirap talaga. Hirap talaga ang talong. Suggest ko sa mga farming tulad ko, kung maaari, iwasan nyo na lang magtanim ng talong kasi napakababa ang presyo ng talong. Mas maganda kung magtanim kayong ibang gulay katulad ng sili. Kasi ang sili umabot ng 70 per kilo. Samantala ang talong minsan nga umabot lang ng 30. Tapos ang hirap talaga kasi yung mga katulad nito, Kinakain ng mga stem borer. Namamatay yung mga talong. Yan mga idol, napakahirap alagaan. So ayan, hindi pa ko pa nalinisan. Ito matagal na to mga idol, hindi pa nagkaroon ng bunga. Ayan. So I decided for the next year, iba na yung ipaplan ko dito. Taniman ko to ng kalbasa dito by December. This December. Oh, napakadami talaga mga idol. Tingnan nyo oh. Oh. Bagong spray to. Yan. Ewan ko kung sino may idea. Kung sino may idea dyan, comment lang kayo sa baba kung ano ang matutulong nyo sa aking video para madagdagan din ang kaalaman natin. So share po tayo sa knowledge natin para po sa ating pag-uunlad sa bayan ng Pilipino. Yan mga idol, yan ang mga talong. So napakahirap talaga mag-alaga ng talong. Kaya sa mga farming na tulad ko, eh mas maganda na marami kang gulay. Iba-iba yung gulay mo. Huwag kang mag-focus sa isang gulay lang tulad nitong talong. Ito, ilang beses ko na ito inabunuhan eh. Kaya nandito sa amin, ang hirap ng ulan. Yan oh, yan oh, nan. Yan. Okay mga idol, hanggang dito lang yung video ko. At update ko kayo sa next video ko. Salamat mga idol.